Unang-una ho ay gusto naming pasalamatan ho ang uh, suporta ng ating uh, mahal na mayor, no, Mayor uh, Malou, um, para ho dito sa ating uh, ginagawang uh, investment forum and uh, Trade Fair Expo and also yung ating Kadiwa Retail Store.
Ang pagtitipon na ito ay hindi lamang bilang pagbibigay pugay sa ating mga masisipag na ube farmers, mga kabataang negosyante, kundi upang palakasin po natin ang ating ugnayan at suportahan ang patuloy na inobasyon at paglago ng inyong mga produkto.
We hope na ano po, maging very successful po ang investment forum na ito para tayo po ay makapagtulong-tulong sa pagpapaunlad ng industriyang ito para po sa magsasaka at negosyanteng magsasaka ng Oriental Mindoro.
Naniniwala ako na sa pamamagitan ng kaganapang ito ay maitatanim natin ang binhi ng pagtutulungan, inobasyon at pag-unlad na magbibigay ng pangmatagalang tagumpay sa ating rehiyon.
Napakahalaga po ng ganitong mga pagkakataon upang mabigyan kayo ng sapat na suporta at maiangat ang inyong kabuhayan. Ang Kadiwa Retail Store naman, isa pang mahalagang hakbang upang masiguro ang mga produkto ninyo ng mga local farmers ay magkaroon ng mas malawak na merkado.